Aba, ibang klase nga talaga ang isang Jarred Vanderbilt sa paglalaro ng depensa. Ang sarap niya ngang panoorin. Wala sa laban nga nila against sa Charlotte Hornets, si Vando ay muling naglaro. At kagaya no sa Warriors ay very limited lang talaga ang kanyang paglalaro mga idol. thirteen minutes lang ang kanyang nilaro, onting segundo lang ang inangat mula nga sa Warriors game. Pero hindi nga yan nagpigil kay Vando na talaga nga namang maapektuhan niya muli ang laban nila against sa Hornets. And well, pagpasok niya ay naatasan niya siya dito kay Miles Bridges na talaga nga namang mainit buong laban. Pero nga mga idol, pagpasok ni Vando, abay dinisrupt niya agad itong si Bridges, hindi hinayaan na maging komportable. At dito'y nakadeflect nga ng bola. And then matapos yan ay sumubok nga si Miles na atakihin siya pero he is in front of him kaya naman pinasa niya na lang ang bola. At dito nga ay coming off a screen itong si Miles Bridges para nga bigyan siya ng wide open driving lane, pero nandyan si Jarred Vanderbilt at talagang hindi nga siya iniwanan at na-force siya nga ito nga si Miles Bridges na magkaroon ng tough shot. Fading away na nga ito mga idol, tough floater, right hand pa yan, mintis nga yan, airball. At mukha ngang bad trip na itong si Miles Bridges after ng mga defensive stop na ito ni Jarred Vanderbilt sa kanya, kaya naman pinwersa niya na ito mga idol, tinulak, pinisikal. Pero wala nga rin yan, hindi nag-back down talaga itong si Jarred Vanderbilt. At talagang great ball denial ang kanyang ginawa dito kay Miles Bridges para nga hindi mahawakan ng bola. At sa buong possession nga, abay parang naitsapwera na lang itong si Miles Bridges, pumapalakpak pa dito. Pero nang dahil nga sa great defense si Vando, abay hindi na siya nakahawak ng bola dito para nga gumawa sa kanyang team. At sa fourth quarter naman, abay akala nga ni Micic dito ay easy pass ang maibibigay niya dito kay Miles Bridges nang dahil napakalayo nga neto ni Vando. Pero dyan nga siya nagkamali nang dahil sa haba nga neto ni Jarred Vanderbilt, abay nakasteal pa nga dito. Wide open fast break dunk, nice play nga para nga dito sa Lakers forward. At dahil hirap na nga itong si Miles Bridges na makakuha ng bola, abay gumawa na lang sila ng play, ng action para nga mabigyan naman kahit papano itong si Miles Bridges ng wide open look. Pero kahit nga dito sa back screen kay Vanderbilt, abay hindi nga rin talaga nawala itong si Vando sa presensya ni Bridges, parang linta nga, another defensive stop para nga dito kay Jarred Vanderbilt. And then sa sumunod na possession, abay hindi na nga masyadong hinanap nitong ang Charlotte Hornets itong si Bridges nang dahil nakadikit nga talaga si Vando sa kanya. Kaya naman itong si Micic ay sinarili na ang possession at kuha nga sana dito ng layup, pero great defense ni Austin Reaves at makikita nyo dito si Jarred Vanderbilt on your screen at talagang present nga everywhere on the court, nakakuha nga dito ng easy steal. At yan nga mga idol ang iilan lamang sa maraming defensive plays na ginawa ni Jarred Vanderbilt para nga sa Lakers on a very limited playing time na in just thirteen minutes. Talaga nga namang every time, every second na siya'y nasa court, abay positibo talagang naiambag niya dito nga sa team ng L A Lakers. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo sa second game back ni Jarred Vanderbilt para nga sa team ng L A Lakers laban sa Hornets? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.